Hello everyone! Welcome sa ating uh, channel. Thank you for uh, subscribing. Thank you for viewing. And sometimes, thank you for sharing my videos. Uh, this time, nag magluluto ako ng ginataang alimango. First is igisa natin yung ating mga spices for uh, more or less three minutes hanggang sa mag-brown yung kulay, especially yung ating ginger. Next is ilagay natin yung ating uh, alimango. Igisa natin hanggang sa magkulay pula yung kanyang body, yung kanyang naka ano na tayo guys, naka one hundred three subscribers na tayo as of this day. And thank you kasi at least paunti-unti dumarami yung ating mga subscribers. Simple lang yung mga videos ko guys, pero at least ma-share natin yung uh, mga ginagawa natin. Simple lang naman siya pero pwede na. At least uh, mga basic na mga pagluluto lang yung na mai-share natin. Pwede natin siyang i-level up kung gusto ninyo. Magdagdag kayo ng mga sarsa-sarsa dyan. Pero ako, okay na to. Basta may, may gata ang alimango, masarap na yan.
Nakalimutan kong maglagay ng ano, meron pala akong butter na pwedeng igisa natin sa ating mga spices. Uh, never mind, maglagay ako mamaya guys. Naglagay ako ng paminta. Yung buong paminta. Siyempre, salt. Uh, yung magic sarap, konti. At saka, naglagay ako ng konting vinegar. Alam nyo guys, pag nag, mag, gumamit kayo ng gata ng niyog, lagyan ninyo ng kaunting vinegar. Hindi siya masira kaagad. Pwede siya guys in twenty-four hours na hindi siya masisira yung yung mga niluluto ninyo. So, pag baliktarin nyo lang sa kabilang side para maluto yung kabilang side na naman. So, atin lang siyang uh, i-boil hanggat mauubos yung uh, gata na nilalagay natin sa ating alimango. At pagkatapos ay luto na siya. I-simmer lang natin siya guys hanggat maubos yung gata at pahinaan yung apoy. Mahina lang ang apoy guys. Panoorin lang ninyo siya guys hanggang siya siya ay maluto.
Naglagay nga pala ako ng, nagdagdag pala ako ng eight ounce na Sprite guys, kasi yung ating gata is medyo konti lang para parang kulang siya para maluto yung ating alimango. Kaya nilagyan ko ng eight ounce na Sprite. Subukan niyo siya guys. Masarap siya. Yung, yung Sprite at saka yung gata. Good combination yan siya guys. Para sa pagluto ng ating ginataang alimango.